Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Linggo, December 3, 2023. Para sa 2D Lotto, 27, 18 in exact order. Para sa 3D Lotto, 4, 6, 4 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.